Kahit ga po katanghalian tapat, ay pag garning merong nag-imbita, ay di kami karipas na papunta doon, dinay sa San Nicolas, Batangas at ating titimusan ang pansitan. Let's go!
Sa ring isdang maliputo yun, ang layo. Hindi na ho namin pinuntahan at sobrang init eh. Ari ho, malapit din ho sa police station. Aring kainan ho ng Dighal Lomi House. Kung kumain kayo din sa Dighal, oh, kita-kita nyo naman ho ang view ng Taal Lake. Oh, kita nyo. Talagang napakaliwalas ho at komportable. Talagang nakaka-relax. Wala namang usok eh. Kaya ho, sinsay ho kayo din eh sa Dighal Lomi House and Tapsihan. May halo-haloan din. Magandang tanghali, ma'am. Ito po yung owner ng Dighal Lomi House. Alin ko po ang ating mga menu dyan? Ito po. Are. Are, mamimili na ho tayo dito. Are ho. O, pa, ano, ayos lang, 50. Sakto lang, 60. Busog na, 80. Sagad na, 100. O ba, sir, anong iyo din eh? 100, sagad na. Ano? <laughs> Ayos eh, ayos, ayos ang mga pangalan din eh, oh. Ang akin siguro ayos lang at kumain na kami kanina eh. Ito, may mga silog din po sila. Yan, pork silog, tapsilog, at silog yan. Marami ho kayo pagpipilian din eh. May extra toppings po. Yan, tsaka extra fried rice, chan chami. Yan. Ayos yan, oh, sir. Ayos. Talagang yung orderin. Ayos lang. Anong ayos lang? Parang bitin sa'yo yan. Sagad na. Sagad na. <laughs> Akin ang ayos na, ha? <laughs>
Di sa punto pong are, dumating na po aring aming order. O, kita nyo, pagkakadami hong toppings. Ay may pupor, may manok. Ari ho, may toasted kikiam, may itlog. Bagos may chicken nuggets pa daw po ari, may atay din po. Ay, kaya pala ho Dighal ho ang pangalan ng lomi ang ari, ay talaga hong mapapadighal ho kayo sa sobrang busog. Oh, kita nyo naman, quality. Ay paano, mga katigas, ari babanatan na ho namin. Ay kita nyo kasama ko Sir Marco, ay pasal na pasal na ho are. Ay kahit ho pagkakainit at kahit anong banas, ay kahit lomi, eh, talagang paborito ho namin na rin, mga Batanggenyo. Basta ho lomi, ay kahit ho sagsagan ng init, ay banat. Ay siya, mga katigas, ay paano, ay siya, ay kain na rin ho kayo. At aming ari babanatan na.
Kahit ho kami nakapaglomi na ay paggarni yung pagkakabanas at singkarang init ay tamang-tama ho rin ang halo-halo nga rin, special halo-halo ni Ate Ami. Ay pagkakasarap naman ho ay. Ay bagos garni pa ho ang view niyong makikita at di ni kayo kakain sa labas. Ah, ay panalo. Ay sigurado hong nakaka-relax. Ay kayo sisinsay ho din eh nang matimusan niyo ho ang lomi, tapsihan at halo-halo din eh sa Dighal Lomi House.
Invite yung mga ano, na kumain din eh. Ay, mahiyain daw si Mami. Mahiyain siya, kain na lang ho kayo din eh sa Dighal Lomi House. Mahiyain daw po si Mami. <laughs> Pasyal ho kayo din eh sa San Nicolas.